Pag-uwi ng lalaki galing sa biyahe, nakita niya ang mga damit panloob na basta nalang inihagis sa sahig. Narinig niya ang agos ng tubig mula sa banyo. Akala niya'y mainit na pagtanggap sa kanya ng kasintahan. Ngunit pagpasok pa lang niya'y nadapa siya. At ang mas nakakatakot, may nakita siyang isang bangkay na naluto sa kumukulong tubig. Pagkaraan ng isang segundo, dumating na ang mga pulis. Ang mga butas sa malambot na bahagi ng katawan ng biktima ay dahil sa sobrang lakas ng pressure ng tubig. At dahil sa showerhead, nalaman ni Old Man Booth sa water meter na tatlong araw nang bukas ang shower. At ang temperatura ng tubig ay nanatili sa one hundred five degrees Fahrenheit, sapat na para maluto ang mga patay na laman sa siyam na puntos. Nakita ni Bones sa sacrum na babae ang biktima, at sa kanyang pubic bone, ang edad niya ay nasa pagitan ng dalawampu't dalawampu't lima. At ayon sa kapitbahay, ang may-ari ng bahay ay si Paisley, twenty-three anyos. Madaling nakapasok sa mansyon ang social era dahil sa ganda. Nakita ni Xiaogo na may transverse fracture ang itaas na panga ng biktima, kaya naging pira-piraso ang mga buto sa mukha. Tapos ang lakas ng pressure ng tubig sa showerhead ang nagdala ng mga pira-pirasong buto sa kanal. Para magawa ang facial reconstruction, kailangan mahanap ang mga buto. Ang mahirap na trabahong ito ay napunta kay Haggis, na mahilig magbiro. Nahilo si Old Bo sa mga teknikal na salita nito. Kaya palihim niyang pinatay ang walkie-talkie. Hindi niya alam na malapit na niyang makaligtaan ang pinakamahalagang impormasyon. Ang ilang mga tao na nakayuko sa imburnal, naghahanap ng mga buto, biglang nakarinig ng kakaibang tunog. Walang pakialam na sabi ni Old Bo, tunog lang yan ng pag-iyak. Sabi pa niya, ang mga babae talaga, madaling matakot, pero sa sumunod na segundo. Sige, puro na lang tayo kalamnan at mga pira-piraso ng buto. Ilagay na natin lahat yan sa loob ng plastic bag ng ebidensya. Tapos, ingat na huwag lunukin. Pagkatapos, binalot ang bangkay at dinala pabalik sa laboratorio. Sinabi ni Clark na ang bali sa occipital bone ang dahilan ng pagkamatay. Ngunit dahil hindi pa natatagpuan ang buto sa ilalim ng mata, hindi pa matukoy ang pagkakakilanlan ng biktima. Ngunit tiyak na mayroon siyang mild scoliosis. Samantala, nawawala ang mga magulang ni Paisley sa Antarctica. Kailangan na lang maghintay kay Haggis na makuha ang mga piraso ng buto sa alkantarilya. Muling binuo ang bungo para makumpirma. Nakuha ni Old Bro ang mga tala ng paggastos sa credit card ni Paisley. Natuklasan nilang Olympic level na shopaholic siya. Sayang lang at walang nakitang motibo sa pagpatay sa mga resibo. Si Sweetheart naman ay tiningnan ang kanyang social media page. Puno iyon ng mga pribadong litrato niya na may hawak na daga. Mukhang marami siyang kaibigan. Pero tila si Nicole lang ang kanyang direktang nakakausap. Sa nakalipas na mga buwan, si Paisley ay nakikipag-chat sa kanya online tuwing gising siya. Karamihan ay puro pagpuri sa isa't isa o pagkamangha sa kanilang di matatawarang pagkakaibigan. Ngunit ang huling mensahe, Apat na araw na ang nakakaraan, ay nagpapakita ng pagkasira ng kanilang relasyon. Sinigawan ni Nicole si Paisley at tinawag itong pinaka-plastic na babae sa mundo, pati na rin ang pagdilit nito at pagtatapos ng kanilang pagkakaibigan. Hindi ito itinuring na isang maliit na bagay ni Britney, kaya naman kinausap niya mismo si Nicole. Ani ay nag-away dahil sa isang handbag ng Chanel. Binilhan siya ni Paisley ng bag na may silver na zipper bilang regalo. Pero ang gusto niya ay may gold na chain na bagay sa kulay ng balat niya. Dinala niya ang bag sa Chanel counter para palitan pero nahuli siya. Dahil daw ang regalo ni Paisley sa kanya ay peking gamit. Nakaramdam si Nicole ng matinding kahihiyan. Kaya't nakipaghiwalay na siya sa kaibigan. Pero itinatanggi niyang siya ang pumatay. At nangako pa na kapag bumalik si Paisley, agad niya itong ia-add back sa friends niya. Samantala, si Haggis naman ay patuloy sa pagpuputol ng mga tubo sa imbornal para hanapin ang mga piraso ng buto. Nag-alala si Angela na baka magutom siya kaya naman nagdala siya ng tanghalian. Ngunit sa kalagitnaan ng paglalakad, nagsabi rin ang sanggol sa kanyang tiyan na gutom na ito. Kaya naman kumain siya ng kaunti. Kahit na ganun, si Haggis pa rin ay napakamaalaga sa kanya at nagpasalamat. Tinitigan ni Angela ang malaking bahay at napaisip, kailan kaya? Sana'y magkaroon din ako ng ganitong bahay. Ang tinitirhan nila ngayon ay pamana pa ng lolo ni Hodges. Mas mahal nga ito pero parang kulang pa rin sa pakiramdam na pag-aari. Naniniwala si Angela na dapat may sarili silang lugar. At doon nila bubuo ang kanilang sariling kasaysayan. Nag-isip si Hodges pero hindi sumagot. Pagkatapos, may nahukay siyang isang bukol ng buhok sa kanal. Bukod pa roon, may nakita siyang isang papel na may nakasulat na mga titik na Chino sa halo-halong mga bagay. Kasabay nito, natuklasan ni Clark na ang haba ng femur ng biktima ay hindi tugma sa taas ni Paisley. Ipinapakita ng kanyang lisensya na ang taas niya ay one point six two metro, samantalang ang bangkay ay hanggang one point six metro lang. Kahit may scoliosis siya, hindi naman ito nakaapekto sa paglaki ng kanyang mga buto. Maliban na lang kung si Paisley ay isang Asyano dati, dahil mas maliit ang ratio ng haba ng femur sa taas ng katawan ng mga Asyano kumpara sa mga Caucasian. Ang problema, siya ay isang purong Amerikana. Ibig sabihin, iba ang totoong namatay. Sa kabilang banda, sinuri ni Xiaogo ang mga titik sa papel. Hindi ito mukhang karaniwang mga karakter na Chino. Ginamit ni Angela ang multispectral imaging para mapahusay ang kalidad ng larawan. Mas malinaw na mukhang antang-antang ito ng Taoismo. Sa pananaw ng metapisika, ginagamit ito sa paggamot ng sakit sa buto. Paniwala ni Angela na ginamit ito ng namatay para gamutin ang kanyang scoliosis. Kaya naman pala naroon ang papel sa banyo. Napansin ni Xiaogo ang marka ng bakal na tungkod sa itaas. Sinundan nila ito ni Laubu, at nakakita ng isang Chinese herbal medicine shop. Ang antang-antang ay iginuhit ni may-ari, si Li Hua, para sa isang pasyente. Nang ipaliwanag ni Laubu ang kanilang pakay, nalungkot si Li Hua at agad na nagsalita ng Chinese. Doon nila nalaman na ang namatay ay si Jenny, ang kanyang kasintahan. Iginuhit niya ang anteng-anteng para hindi sumakit ang likod nito kahit matagal na nakayuko. Isang linggo na ang nakalipas nang huli silang magkita. Pagkatapos noon, nawalan na ng komunikasyon si Jenny. Ang dahilan kung bakit hindi siya nagsampa ng report ay dahil nag-aaway sila noon. Mas pinapahalagahan ni Jenny ang mga kaibigan niyang Amerikano kaysa sa kahit ano paman. Hindi niya matanggap iyon. At si Paisley ay isa sa mga kaibigan niya. Panghuli, iminungkahi ni Li Hua kay Old Bo na pumunta sa Sichuan Restaurant sa kanto, at tanungin si Liu Mama, kasi doon nagtatrabaho si Jenny noong nabubuhay pa siya. Doon din niya nakilala si Paisley. Nang makarating sina Old Bo at Little Bone sa restaurant, at sinabing inirekomenda sila ni Paisley, dinala agad sila ni Nanay Liu sa isang maliit na silid sa likod ng kusina, at naglabas pa ng dalawang bag para mamili sila. Doon lang naunawaan ni Old Bo kung bakit binigyan ni Paisley si Nicole ng mga peking bag. Saan galing yun? Nang biglang sumulpot ang mga detective mula sa anti-counterfeiting unit, may dala silang warrant of arrest dahil sa pagbebenta ng mga peking gamit. Inaresto nila ang ilang tao. Ayon kay Eric, ang nangunguna sa kanila, matagal na nilang binabantayan si Nanay Leo. Si Jenny ang kanilang informant. Hindi lang nila inaasahan ang nangyari sa kanya. Sa pagsagot sa mga tanong, sinabi ni Nanay Leo na nagtitinda lang siya ng mga bag. Dagdag kita lang naman. Hindi niya alam na mga pekeng yun. Talagang ang hangin, akala mo kung sino. Nang sabihin ni Old Bo kay Mama Leo na si Jenny ay pinatay, napakasobra ng reaksyon niya. Iginiit niya na hindi siya ang pumatay at wala siyang dahilan para pumatay. Sinabi ni Eric na si Jenny ay informant nila. Dahil sa mga impormasyon nito kaya sila nakahuli. Siya nga ang nakahula sa tunay na pagkatao nito, at pinatay ito bilang paghihiganti. Pero sabi ni Aling Leo, si Jenny ang pinakamabait na babaeng China. Maganda ang samahan nila, parang mag-ina. At sinabi pa niyang si Paisley ang tunay na may sala, dahil may utang pa raw ito sa kanya ng dalawang libong dolyar para sa bag. Nawala si Jenny matapos humingi ng bayad sa bahay nito. Sinabi pa ni Aling Leo na gustong-gusto ni Jenny na maging bahagi ng komunidad ng mga puti. Hindi ko inaasahan na ako pa ang nakasakit sa kanya. Ngayon, nakatutok na naman ang sisi kay Paisley. In-print ni Little Sweet ang kanyang online activities. Kabilang na doon ang pagtanggi niya sa friend request ni Jenny. Ang problema, walang nakakaalam kung nasaan si Paisley ngayon. Iniisip ko, saan man siya magpunta, dala niya ang daga. Napansin ni Old Bo ang daga sa litrato. May suot itong anti-loss tracker. Bigla siyang nagkaroon ng ideya kung paano siya mahahanap. Sa laboratorio, na-reconstruct na ni Clark ang bungo ng biktima. Napatunayan sa paghahambing na si Jenny nga ito. Namatay siya dahil sa malakas na pagtama sa occipital bone. Tumusok ang mga piraso ng buto sa kanyang utak. Malinaw na isang marahas at nag-aalab na pagpatay ang nangyari. Bukod pa rito, may natagpuan din si Clark sa mga buto, na dalawang piraso ng buto na hindi sa biktima. Hindi pa malinaw kung saan siya nanggaling. Nakita ni Xiaogo ang mga bitak sa may lukong bahagi ng bungo.
Ang mga bitak ay nagsasalit-salit palabas. Ibig sabihin, maliit ang bagay na ginamit pero malakas ang impact. Pareho ito sa naisip nating martilyo o baton. Pero base sa sugat, ang bagay na ginamit ay pumasok sa bungo mula sa ibaba pataas. Ipinakita ni Clark ang mga larawan sa crime scene. Natuklasan nilang ang isa sa mga showerhead ay akmang-akma sa hukay. Ito ang unang pagkakataon nilang makasaksi ng pagpatay gamit ang showerhead. Nahanap na ni Old Bo si Paisley. Pero nakataas na siya at medyo wala sa sarili. Kaya naman kailangan muna siyang dalhin sa ospital para magpa-lavage. Habang nasa biyahe, binanggit ni Old Bo na si Jenny ay pinatay sa kanyang banyo. Nagulat at nagtaka si Paisley kung paano napunta ang sospek sa kanyang bahay. At iminungkahi niya kay Old Bo na tingnan ang teddy bear sa kanyang kwarto. May isang nakatagong kamera roon. Inilagay iyon ng nobyo niya para mabantayan siya kung may ibang lalaki siya. Sayang at matagal na niyang natuklasan at naiwasan ang pagmamanman. Ang kakaiba, hindi nakita ng pulisya ang teddy bear sa kwarto. Sinabi ni Paisley na siguradong kinuha ito ng nobyo niya. Dahil hindi naman kukuha ng isang ordinaryong laruan ang magnanakaw. Inamin ng nobyo na siya ang kumuha nito nang tanungin. Natatakot lang siyang makipaghiwalay sa kanya ang kasintahan kapag nalaman nitong kinukunan siya ng litrato. Pero wala na yun ngayon dahil buhay pa si Paisley. Kinopya ni na Old Bro at Sweet Pea ang C C T V footage. Nakita nila na puro malaswang animation ang laman. Ini-adjust nila sa oras ng krimen at nakita nila ang isang babae na may nakapaskil na antang-antang sa likod. Pagkatapos nilang palakihin ang larawan, nakumpirma nilang si Jenny, ang biktima nga iyon. Pero hindi nila makita ang mukha ng lalaki sa video. Pinagawa ni Xiaogo kay Angela ang pagsukat. Ginamit niya ang haba ng mga paa nito para matukoy ang lahi. Doon nakakita si Clark ng bagong clue. Napatunayan niyang ang dalawang maliit na piraso na nadagdag ay hindi buto. Mayroong hindi pantay na pamamahagi ng keratin at iba't ibang amino acid dito, at may mataas na antas ng kolesterol. Ang mga maliliit na buto ay inakala niyang sungay ng rhinoceros. Madalas itong ginagamit sa mga sangkap ng tradisyonal na gamot na Chino. At sakto namang mayroon sa tindahan ng fiancé ni Jenny na si Lihua. Kaya naman ang hinala nila, sa kama ni Paisley, sila ang naglalaro ng baraha. Pagkatapos ay sinabi ni Lihua, nang tanungin siya, na ang sungay ng rhinoceros ay ginawa niya itong kwintas para sa kanyang mapapangasawa, para lang maging kalmado ang kaluluwa nito at mahanap ang sarili. Huwag nang laging magpapadala sa mga babaeng materialista gaya ni Paisley. Sinabi ni Lihua na mahal na mahal niya si Jenny at hinding-hindi niya ito sasaktan. Para mapatunayan, pinakuha ni Xiaogo ang kanyang paa at ipinataas ang kanyang pantalon.
Ang haba ng buto sa resulta ng pagsusukat ay hindi tugma sa lalaking nakarelasyon ni Jenny. Naalis din ni Camille ang posibilidad na ang boyfriend ni Paisley ang salarin. Nahanap ni Angela lahat ng mga reflektibong ibabaw sa silid. Pinaghiwalay ang bahagi ng projection na inilapat sa modelo. Tapos ay pinataas ang resolution. Ang taong lumabas sa three D reconstruction ay si Police Officer Eric. Inamin ni Eric ang lahat dahil sa mga ebidensya. Dinala siya ni Jenny kay Paisley para tumingin ng mga peking bag noong gabing nangyari ang krimen. May ginawa silang dalawa na hindi dapat gawin. Pagkatapos, hiniling ni Jenny na si Paisley lang ang hulihin at palampasin si Nanay Leo. Natatakot siya na baka malaman ni Nanay Leo ang pagtataksil niya at gumanti ito. Pinagbantaan din niya si Eric na kung hindi siya papayag, isusumbong niya ang pangangalo niya nito sa amo nito. Kung sakaling mangyari iyon, hindi lang siya makakatanggap ng bonus. Mawawalan pa siya ng trabaho at pamilya. Dahil sa pera, pinili niyang patayin ang mga saksi. Sa wakas, nalaman na ang katotohanan sa kaso. Sa pagtatapos ng kwento, binigyan ni Haggis si Angela ng isang espesyal na regalo. Ang susi sa loob ay para sa malaking bahay ni Paisley. Natatakot siyang umuwi dahil may namatay sa banyo nito. Alam ni Haggis na gusto iyon ni Angela, kaya binili niya ito sa murang halaga. Pinangako niyang lubos niyang lilinisin ang banyo bago kami makapasok, para makapasok sina Angela at ang mga bata nang walang pag-aalala. Ito ang pinakabaliw at pinakasweet na bagay na ginawa ng iba para sa akin. Salamat. Mahal kita.